Ayan guys, ito lang ang huli ko ngayon. Pwede na ito. Kaysa walang huli, ayan oh. Dalawang dalag at saka isang tilapia. Ay, may pumasag dyan eh. Nakita ko yung buntot. Us, di tinamaan. Uy, tinamaan pa yata. Uy. Uy. Ay, tinamaan yata. Tinamaan yata. Uy. Oh. Uy. Punta ka dito. Ay. Aba, palulusungin yata ako ah.
Malaki ah?
Malaki. <laughs> Lulusungin pa yata ako ah. Dito ka ah.
Babae mo na kuya, makakawala pa yan.
Oo nga eh. Ha? Oh, okay. Malaki ito, malaki. Pahabol lang ang tira. Oo, oh, pahawak. Ako. Lulusungin ko. Laki, ang haba eh. Ay, ano lang, pag-camera na lang. Lusungin natin.
Oh, malalim. Ang layo ng tinakbo niya. Galing doon ah.
Sampa mo kuya yung damo. Sampa mo.
Nandyan lang siya.
Ah, ito. Laki nga.
Oh, nandyan nga lang siya eh.
Ito, pre.
Ay, laki nga.
Ano bang tama mo?
Laki.
Ano bang tama? Ah, the place lang. <laughs> Ari, ari ah. Ayan, oh. Oh, ayos ah. Okay. Kaya lang, putol na ito. Okay.
Putol na yan.
Putol na ito. Eh, area lang.
Sumabit.
Sige. Sige, sige. Eh, area mo lang, area mo lang. Puputulin na lang natin. Ayun. Okay. Ano ka muna? <laughs> Kachamba.
Jackpot.
Ayos. Ayos. Pinahabulan.
Kuya, magkano yan?
Okay. Ayos na.
Kuya, ano?
Ay. Ano rin? Ano po?
Bilhin ko.
Abilin mo? Okay kayo. Sandali lang ha.
May kasama na yan?
Wala pa eh. Nag-iisa pa eh.
Unang huli pa lang?
Isang huli pa lang po. Teka, okay na. Cut na natin. Pagka mayroon ng kasunod.
A few minutes later.
Oh.
Ano siguro, mas malaki pa konti sa kamay ko.
Tilapia?
Dalawa, isang barilan.
Tilapia?
O magkasing laki.
Ikaw ang tumira?
Oo. Isa lang yung binaril ko yung nakalubog.
Ayos. Oh, tinamaan din.
Kaya pala hindi ko maiahon. Dalawa pala yung tinamaan. Kasi higit 5 fingers siguro, dalawa laki.
Ayos.
Kaso may nakatambay dyan.
Ah.
Eh, linusong na kaagad.
Ah.
Ngayon, arbor naman.
<laughs> Ayun lang.
Lasing eh. Yung tiga rito, aga-aga nakainom ng gin.
Ay, siyempre, binigay mo na lang. Inalbor eh.
Nakainom pa.
Ayun. <laughs> Saan ba yung malaki? Ayun, yun, yun. Umaaninag lang eh. Aninag lang. Ingay naman itong baril na ito. Eh, di tinamaan, hindi tumakbong tali.
Kapul.
Sapul ba? Ay, sapul nga. <laughs> Arroyo pa yata ito.
Malalim eh. Umano siya eh.
Sus. Sumabit pa. Ang ingay ng baril. Nakakabulahaw.
Sariling gawa mo lang din.
Hindi, binili ko, pinagawa ko doon sa, in-order ko sa tropa ko doon sa Taytay.
Bullet.
Turutot ang tawag nila dyan sa ganyang style ng baril. Hoy, umalis ka dyan sa kangkong. Ayun. Sukat na yata to ah. Hala, maliit. Ah, pwede na rin.
Anong braided yung gamit niya?
Ha?
Anong braided yung gamit?
Ito? 40 ito. Pero kung gusto mong matibay na matibay na ano, ito, yung spider.
Spider. Hindi nag-ano ako, nag-apila ako.
Oo.
Oo, loko ka.
Oh, ayos na pala yung sukat eh.
Ganda na.
Ito yung,
Habang parang pag nabababad sa tubig, parang umaano eh.
kaya lang, ito yung nakahuli kanina ng dalag. Ito. Tingnan mo, ano lang to?
Ay, ganda na rin yung sisig eh.
Ano lang to, 37. Pero kayang makipaghilahan ito ng ano. Nabunot yung bala eh. Ano, tingnan mo. Kumpara mo sa kapal nito. Oh. Ayan ang matitibay na ano. Kaya mas swerte ka kung makahanap ka ng 12 strand yan na spider. Halos 4 strand lahat yan. <laughs> Naglalabanan na sila.
Ayan, dahil ano lang eh. Ilalim lang yung tama eh.
Ganda ng pagkakatama sa tilapia ah. Aninag lang ah. Ano po? Naiinis ako pagka naghahanap ako ng dalag tapos biglang nagpapakita yung mga tilapia na yan eh. Nanggigigil ako. <laughs> Kaya kong putukan kaya lang. Tagal mo nang naghihintay. Baka talagang, ayun, ayun, ayun. Ang laki sa tawid oh. Sus, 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 sus.
Ah, ang laki ng tilapia na yun, nandun. Ba't hindi pumunta dito kaya? Laki yun. Kung mga six finger yun, mayroon yun. Yan kaso lang eh. Baka kulangin itong tansi. Nung nakaraan doon, nakatama din ako ng tilapia doon. Nandito ko sa tawid. Doon ko sa ubos. Ang ano ko, sakto yung patak ng bala. <laughs> Mabuti nga, nahawakan ko eh. Sabi ko, ayos ah. Eh, meron mo naman ang pataan ko. Ito ang tilapia. Ah, ito yung dalag. Ang red dot ko nandito eh.
Oh, sa ibabaw.
<laughs> Sa ibabaw eh. Parang bato-bato sa langit na tira. Sampo, pagpatak sa likod.
Sakto pa rin yung bagsak ng bala.
Sakto din, yung sakto lang yung pagkabagsak. Sakto yung karete ko eh.
Inubos na yung tansi.
Oo. Eh, tinamaan sa spine kaya hindi agad nakagalaw yung...
Ay, dalag ko.
Tira, ay sus, <laughs> Bakit sabi mo dalag, hindi mo pinutokan?
Hindi na, yung sapatin ko pa yun. Kala ko nakita mo.
<laughs> Hindi pa nga ako nakakasa. Nagkikita. <laughs> Sabi pa, dalag, pinutokan mo na sana. Yeah. Sayang yun ah.
Magalit na yun.
Nangyayari din yan ah. Doon sa mga namamaril doon sa Pampanga. Ayun oh, tuman-tuman. Nakalimutan na hawak yung baril. <laughs> Sa sobrang laki na tuman eh. Eh, tinuro na lang eh. Sayang yun, ang ganda ng lutang noon. Sayang, hindi ako nakakasa.
Tara ka.
Oo. Ah, dito ka muna. Ay, lumutang na dalag, eh, nagkikwentuhan kami. <laughs> Kagaya noon, na dahan-dahan, maganda yung scope na yan.
Oo.
Ayan, yan, yan, yan. Wala.
Ba't nawala?
Mahina yung ano mo eh. Mahina yung putok mo.
Buti hindi umalis, no?
Ayan oh.
Buti hindi umalis nung binaril ko.
Parang hindi ito yata yung binaril mo eh.
Ayan yun.
Ito ba yun?
Hindi umalis na yung tama.
Mahina yung putok ng... Parang malaki-laki ito ah.
Hmm.
Ayan na lang.
Umabot yung bala ko, wala na akong tinamaan. Umabot ka.
Ay, sabit na naman. Ano ba ito? Tilapia o dalag?
Dalag?
Ha?
Dalag.
Dalag ba to?
Dalag. Wow.
Hindi nga, dalag ba? Ah, hindi ko man nakita dahil
Hindi nga umalis, yun ang binaril ko eh.
tingnan natin kung dalag nga. Uy. Kaya lang baka magdire-diretso ako nito dun eh.
Wow.
Eh, layo ng tira mo eh. Uy, nasan ka? Nahulog. Oh, dalag ka ba? Sigurado kang dalag to? Aktuari ko, tilapia lang ito eh.
Sapul, ano kaya tinamaan ko?
Nandiyan ba yung... Baka may tinamaan kang iba.
Oh, sapul din sa akin.
<laughs> Sa full din?
Mga bata ko.
Ay baka nga ito.
Sapul niya eh. Mga bata sa akin, oh, pag ginagalaw ko.
Isa, baka isang tinamaan natin. Ay putya, mapapalusong yata ako ah. Ay, teka lang. Wait, wait, wait. Mapapalusong yata ah. Malalim pa naman ito dito.
Ano, lumalaban sa akin eh. Oh, mga bata ko. Sapul din sa akin eh, gumagalaw sa akin eh. Ramdam ko eh, oh. Hindi ko alam eh.
<laughs> Hindi ko alam, ito lusong.
Pero tingin ko dalag eh. Malalim. Mga bata ko.
Basta nga itong tinira mo.
Ano?
Kaya parang daw pag mo. Diba? Diba? Kaya pula na rin eh. Hulo. Lutang din yun. Ay, nice yan. Hila na.
Dalag nga ah.
Dalag pala yan eh.
Ang bihira.
Ano yung tinamaan ko?
Guys, dalag pala ang tinamaan ko.
Ayun nga yung binaril ko eh.
Ito ba yung binaril mo? Ay,
Ibig sabihin ito yung binaril ko? O magkadikit sila yan. Nasa ilalim yung asawa niyan.
lusungin mo na. Dalag yan. Magka iba ang binaril ko. Iba ang binaril ko sa binaril mo. Guys, oh. Teka. Ayan guys. Basta tinira ko nag-aanino. Hindi ko alam kung ano. Yung pala, dalag oh. Ngayon na naihahon na. Alright. Kadalawang dalag na. Thank you. Ayan guys. Ito lang ang huli ko ngayon. Pwede na ito. Kaysa walang huli. Ayan oh. Dalawang dalag. At saka isang tilapia. Red dot na ang ginamit ko kasi hindi ako tumatama sa scope. Lagi akong naiiwan ng dalag. Nakalubog na eh. Saka ko palang nakikita. Dito na. Ay, hindi kayo nakasama doon sa Pampanga, ano?
Oo, <laughs> may trabaho eh.
Ay, hindi pala sila kasama.
Ngayon nga, nagtrabaho kami kahapon. Diyan sa Bordeaux kami.
Ah.
Eh, nabiyaya naman to ba? Kaya naman natin, saan tayo pa ako.
Ito pre, kunin mo itong isa. Kape kong tilapia.
Oo, yung tilapia.
Nahihirapan lang ako maglinis yan. Ayan. Alright. Okay.
Thank you.
Okay pare.